Nanay pa, ano to si
Good morning guys. So ayan pala no, kanina doon sa isang video natin, inano natin yung,
Mag ano ka, kahit lima yung may maintenance mo, di may basta 1,000, 1,000.
so ayan, naayos na uli natin yung boundary ng ano natin.
5,000 sa buwan-buwan, di ba ka na nagpe-pension?
<laughs> May tabingi ng konti kasi hindi, wala tayong PC. Hindi natin napisihan, pero okay lang yan, walang problema yan. Ayan, nalagay na uli natin. Tapos yan, kung nakikita nyo, yun, oh, hindi pantay, medyo na gupitan na natin rito. Ari sa may ulo na ni tatay. So, ang ano na lang natin ay ito. So, bukas ng umaga lang ako babalik.
Libo araw-araw.
Pero siguro itong mga ano, hindi na natin lalagyan ng ano ba, kasi ginawa ko, pinadaplisan ko lang yan, eh, halos magdikit na rin naman.
Hindi na ako mabibig.
So wala na akong problema yung ano natin.
Saan ba ang basurahan?
So ito na lang parte na to na makakapal yung
Saan ang basurahan natin?
Girl, ihagis mo siya sa kabilang pader. O kung gusto mo, ayun o, yung kulay, ano, ayun o, yung basket na bakal.
Yung red.
So ayan o, ito na lang parte na to na lang.
Yun? Yan.
Ayon! Ayon!
Ito na lang gilid na to yung aanihin natin, yung nasa may gutter kasi hindi pantay.
Ayon! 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 Okay.
Gugupitin natin yung mga naka-tikwas na yan.
<laughs> Ay, yung nag-iisang kulay pula, oh.
Bukas na lang ng umaga pagbalik ulit natin. Tapos ito, ayan, medyo ano na, kasi inayos muna natin dito sa may ano ng lapida, tsaka yung gilid.
Hindi yan. Guys, isa-isang kulay pula dyan. Di ba makita?
So ayan guys, sana nagustuhan yung ano natin. So di muna natin itong ating pinaram dito sa kapitbahay na walis tambo. Bukas magdadala na lang tayo ng walis tingting pag ano, para mas maano natin walisan yung ano. So ayan, hindi pa naman siya tuyo.
Oo.
So bukas ko na lang siya didiligan. So ipapakap muna natin itong ating mga gamit, yung panggamas natin at saka ano,
Wala. Ang nilalagay lang naman dyan, ma.
para iuwi natin.
Ang nilalagay lang dyan, bote, mga bote, saka plastic.
So ayan, kaya kami padalaw dito kasi kay tatay.
Common sense na lang yan, lagay mo sa plastic yung mga pinagkalatan mo, eh di, hindi na nalipad.
Alis na lang kami, nagkasermonan pa yung magnanay, <laughs> yung ate ko at saka yung pamangkin ko.
Para hindi ka naman umikinig.
Bag doon para isusot ka lang ng isusot.
Para ka namang other.
Ewan ko sa'yo, bahala sa buhay mo. Ayun sa mga
So ayan,
Oh.
Hiniling mo yata sa supot yung tali eh. Ha? Yung tali.
Hindi, eh dun sa ano.
Hindi, si Joel Nahil. Hindi ka.
pala ayusin natin. <laughs> Ano yung pantali natin dito sa pala na dala natin at saka ano.
Kaya lang baka maano.
Diyan mo ilagay sa may baba ng ano, lupa. Diyan mo ipwesto. Para tumumba man yan, walang maaanuhan. Ibaba mo pareho. Ilubog mo dyan sa ano ng lupa yung pinaka-plastic.
Kasi nga, pagka na halimbawa nga kasi na ano,
Oh, ayan mo.
mas maaano to.
Diyan mo na ipwesto yun para wala namang problema yun.
Kasi pagka ano to, siyempre pagka malusaw yung plastic, aagos dyan.
Oh. So, ayan guys. So, sana nagustuhan niyo yung video namin. Pagdala namin. Ayun ang nanay ko. At kami pauwi na muna. Medyo mainit na kasi. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.